Maliban sa kanyang childhood memories, kinahihiligang hobby at love life. Napag-usapan din namin ng aktres na si Ryza Cenon ang sikreto niya sa pagiging fit and sexy.
Pero how do you maintain your body? I heard may mga workout ka rin ginagawa.
Ah, yes. But right now, hindi ako makapag-workout kasi dahil busy. So, mas, ah, yung ano, yung pagkain ko yung inaano ko, iniingatan ko.
Oo. Ano ba yan? Dapat ba healthy?
Hindi, dapat. <laughs> Dapat healthy.
Dapat.
Hindi ako kumakain ng rice.
At gano'n na ang... Okay.
Bread lang ako eh.
So yun ang carbs mo.
Tapos, yes.
Oo. A- Anong workout ang...
Grabe, everyday ako nag-workout.
Talaga? Ano, what type of workout?
Oo. Minsan, ah, iba-iba eh. Depende sa ano ko eh, sa coach ko eh.
Mm-mm, mm-mm.
So, merong nag, nagli-lift ako, gano'n. Meron naman na parang ano lang, as in training lang.
Minsan na rin naging cover girl si Ryza ng isang men's magazine.
Ayun ba is uh, personality talaga ni Ryza o uh, inisip mo na yung career calls for it? Kailangan din talaga?
Kailangan mo pagdaanan din kasi yun sa career mo eh. Pero hindi naman ibig sabihin na all the time mo siyang gagawin.
Mm-mm, mm-mm.
Kumbaga, limited lang.
Hindi ka ba nakakatanggap ng mga indecent proposals?
Hindi kasi ako ganun klaseng tao eh.
Oo.
Saka hindi ko, hindi kaya ng konsensya ko na gawin ko yun sa sarili ko. Kumbaga, inalagaan ko yung sarili ko mag-isa.
Mm-mm, mm-mm. Yes.
Tapos nang dahil lang doon sisirain ko, nang dahil sa pera lang, parang, parang iisipin mo, yun ba yung worth ko lang?
Oo.
Patunay si Ryza Cenon na lahat ng bagay sa ating buhay kusang dumadating. At abutin man ito ng matagal na panahon, sa huli, sulit naman daw ang paghihintay.
Anong aral ng tunay na buhay ni Ryza Cenon?
Maging kontento ka kung anong meron ka. Alam mo yun, tanggapin mo kung ano ka. Huwag kang magbabago dahil lang gusto ng iba.
Mm-hmm.
Mahalin mo yung sarili mo.